So, maligayang pagbalik sa channel ko. Ako si Kapaw Legendary. Late na tayo. Late na ako nag-actually nag-upload. So, mamaya katapos. So, ngayon lang ako nag-umpisa. Kasi yung sa kahit busy-busy ako, hindi ako makapag-record kanina. Siyempre, tumabaho muna bago sarili ng privacy. So, ganun talaga buhay.
Approaching Sierra Madre Hill and Rosemead.
So, update ko kayo ngayon dahil ito na. So, ito na yung pinakamaganda kong ID. So, naka-Go Plus lang ako kanina kasi yung nga busy ako. So, di ko magamit yung phone. Kasi baka mahuli ako ng boss ko eh. So, ganun talaga.
Approaching Sierra Madre Hill and Primavera.
So kanina pala nasa Hollywood area ako. Pero hindi ako nakapag-record dahil pagkatapos ng trabaho at ako ay mayroong meeting. So busy-busy. Kaya hindi ako nakapag-meeting <laughs> dahil busy-busy ngayon. So back to normal ulit. Pero sana hindi ulit magkaroon ng ano dito, ng COVID kasi nakakasakit na din mga tao. So, ingat-ingat lang. So, ito muna yung upload ko ngayon. Tapos bukas naman yung iba naman. Depende sa oras ko. Kaso, Lunes, ano dito, Labor Day dito. So, hindi ako makaka-travel. So, sa bahay lang ako. Dahil walang pasok lahat. Pero, may option ako para maglaro doon sa area ko.
Approaching Sierra Madre and Michelista, followed by Sierra Madre and Sunnyside.
Bakit ang lugar? So, inuubo mga tao dito dahil nagkakasakit pero titigas nga ng ulo. So, ganun talaga ang buhay. Yun. Kaya pala sabi ko parang ay naman.
Approaching Sierra Madre and Lima, followed by Sierra Madre and Hermosa.
Stop requested. Please use rear exit. Your safety is our top priority. Report any issues by using the LA Metro Transit Watch app. If you see something, say something.
Su seguridad es nuestra primera prioridad. Informe sobre cualquier problema usando la aplicación LA Metro Transit Watch. Si ve algo, diga algo.
Thank you. So, sa Tagalog yun, pag ang thank you, tandaan nyo, kung hindi ka nakakintindi ng English, maraming salamat yon. Okay? Ngayon, ano, buti na lang walang, oo nga pala, Sabado ngayon, dito, bukas Linggo. So, meron silang event dito, mga lunch para sa mga matatanda. So, ganun ang ano dito, ganun ang gusto ko dito sa mga lugar to. Dahil suportado ka ng ano eh, ng yung city mo. So, natutuwa ako para sa mga matatanda namin dito, mga elderly namin. So, at least, ini-enjoy nila yung buhay nila. Kumbaga ba na kung retirement ka na, i-enjoy-enjoy mo na lang. So, ganun dito. So, sana naman wala silang event ngayon. At napapansin ko yung mga friend list ko, medyo late na naman ako nagbubukas. So, pang ilang tao na to nagbubukas. Dahil yung iba sa ibang bansa.
So, dapat hindi na nga ako mag-accept ng ano eh, magbubukas ng, actually, magsisend sa kanila ng regalo eh. So, ngayon, meron akong nakik na, tingnan natin kung taga saan to. So, taga Denmark to. So, may nakita ko na friend list dahil una sa lahat, bastos na parang, ah, kumbaga ba nakahalata ako na send ng send ng <laughs> nagpapasend sa akin ng regalo ng ilang beses. Parang feeling ko na abuso. Kumbaga ba na ako nung ginagawa tong taong to, parang ano eh, ah, kumbaga ba na wala ka bang ibang gagawin sa buhay mo? Kasi hindi habang buhay lagi nakatutok ka lagi sa Pokemon Go eh. Kasi ay inaatupag yung ano, pag addict na addict ka na, tapos siguro nakakalata ko na napapansin ko na mukhang ano to ah, gumagamit to ng third party, yung mga spoofing, ganon. So, hindi lang sa isang bansa, marami din yan. So, tandaan nyo, hindi porket na ibinaban yung account nyo, pasalamat kayo, mabait pa din ang Niantic sa inyo. Pero sa totoong buhay, dapat gumawa na kayo ng bagong account nyo.
Like looking. I know, he's like, I mean, like, have you heard this band before? No. No, they're never played here. I know.
So, dapat gawin ko yung route, kaso mahaba.
It's Ken's house with his five kids. Pretty fucking cool.
So, yung route, nakita nyo kanina, dapat a-attempt ko yun. Kaso, hindi ko na tinuloy dahil nasa bus ako eh. So, ganun talaga.
So, ano oras na? 9:25. Marami pating kabataan dito sa labas. Kumbaga ba, hindi ba sila hinahanap ng magulang nila? Ayun, ang mga kabataan. Nakatambay pa naman dito. So, yun lang.
I never camped there, but we happened to like stop and gamble. I just picked one little spot. Nobody else was spotting. And